Sigurado daw na hindi ito tanggap ng mga D D S. Ang ugali kasi ng mga D D S, parang yung Miss Myanmar kamakailan <laughs> sa Miss Grand International kuno, dahil hindi marunong tumanggap ng pagkatalo. Akala kasi ng mga diehard, sila lang ang tao sa mundo. Hmm. Ganon. Kasi tinuruan na itong mga Duterte na sila ay entitled. Sila ay lamang sa ibang tao. Naghahari-harian. Ganon ang ininstill na itong mga, mga Duterte sa mga taga-suporta rin nila. Hindi pabor ang result na itong, um, latest survey na ito sa mga diehard dahil lumagapak si Sara Duterte. Nasaan na po yung pinagyayabang niyo dati na ano, na most trusted, pinakamataas sa ng, na approval ratings and approval and trust ratings etong manok niyo, etong si Sara Duterte? Ito ba ay masasabing karma? Hindi naman siguro dahil ito talaga yung tinatahak na itong si Sara Duterte. Yung mga ginawa niya, yung mga pagyayabang niya sa, sa budget hearing, yung pag-asta niya na akala mo talaga kaya niya ang lahat. Ito na po, ito na po ang result nan. Sa tingin niyo talaga walang mababago? Hmm? Sa tingin niyo talaga hindi yun makakaapekto? Tapos ano, itong mga diehard Sara forever pa rin kayo? O di kayo na nga lang. Dahil ako'y natutuwa na napakarami na rin dating diehard ang nagigising na sa katotohanan. Ang baba, grabe, halos, halos, uh, or talo pa ng Senate President na si Senator Chiz Escudero. Itong, uh, approval and trust rating nga natin si Sara Duterte. Yon. Pero yun nga, ang sabi ng mga netizens, ito daw ay doble-dobleng karma. At palala ng palala daw yan, lalong bubulusok pa yan pababa. Ah, makaka-bounce back pa ba ang mga katulad ni Sara Duterte? Siguro hindi na natin, natin dapat payagan. Hmm. Kaya yung mga taong dapat magsalita ng katotohanan tungkol sa kanila, hindi ko pwedeng sabihin laban sa kanila. Okay? Tungkol sa mga Duterte, eto, nakakatuwa na, di ba, matatapang na ngayon yung mga dapat magsiwalat ng katotohanan. Hindi talaga ito paninira, sadya lamang na sira na kayo, hindi lang alam ng publiko. Ngayon, ipinaalam sa publiko na sira na kayo. Patuloy ang pagbagsak ng trust at performance rating na ito ang si Tambaloslos. Ito ay base sa pinakahuling survey ng Tugon ng Masa ng Octa Research Company na isinagawa nitong September four. Oh, noon pa yun, no? Nung, nung mga Time na matindi nga yung kanyang ginawa dyan sa, um, sa budget briefing, sa budget hearing. At ngayon, kung naalala niyo po, itong survey na ito ay uh, they conducted a survey even before yung press con nga na ginawa natin si Sara Duterte na may kasamang pagbabanta, na may kasamang pagmumura at pagbabaliw-baliwan. Good luck.